Ang nakatago na tensyon sa pagitan nina Steph at Klay. Steph Curry nagalit kay Klay. Draymond ibinunyag ang lihim na alitan ng Warriors Stars. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Si Steph sana ang magsasalita, pero ginost siya ni Klay. Kaya nainis siya. Na-expose ni Draymond Green ang isang nakatagong tensyon sa pagitan nina Steph at Klay, at isiniwalat niya na dumating si Steph Curry sa laro na galit dahil tungkol dito. Pero kahit hindi niya sabihin, halata na may kakaiba. Una sa lahat, sobrang hindi karaniwan para kay Steph Curry na sumigaw ng paulit-ulit na, "You better stay here." Hindi siya kilalang petty na tao, lalo na laban sa isang taong tinawag niyang kapatid noon. Pero halata na nagkaroon ng malamig na samahan sa pagitan nilang dalawa. Malamig din ang tugon ni Klay nang tanungin kung nakikipag-ugnayan pa siya. Ang sabi lang niya, "Not really. I'll see them when I see them. That's it." At kahit si Steph ay nag-reach out na sa kanya pero hindi siya sinagot ni Klay.
So I pissed Steph off.
<laughs>
He like, I talked to Klay last night about, because Steph was supposed to speak before the game. Tried to check in with Klay on something else, and Klay ghosted him.
Grown man shit.
So he got pissed. He like, yeah, I called Raymond and told him I'm not speaking.
Yeah.
And here we go.
Ooh.
Grabe, kaya naman pala sobrang explosive ang laro ni Steph sa huli, at nagawa niya ang lahat ng iyon. At parang mas malinaw ngayon kung bakit parang awkward ang yakap nila, parang yung kay Kobe at Shaq nung kasagsagan ng alitan nila, imbes na parang mga kapatid tulad nina LeBron at D. Wade. Naiintindihan ko kung bakit galit si Thompson sa front office dahil hindi siya binigyan ng kontratang gusto niya, pero ang i-ghost at hindi makipag-ugnayan sa mga taong nandyan para sa'yo sa mga pinakamadilim mong panahon, medyo kakaiba yun para sa akin. Naalala mo ba? Si Steph Curry ang sumuporta at nag-comfort kay Klay noong dumaan siya sa pinakamadilim na yugto ng kanyang buhay, noong hirap na hirap siya dahil sa mga injury niya, umiiyak sa bench, at hindi alam kung kailan siya makakabalik sa court. Pero baka mali rin tayo na isipin na kung magka-teammates ang dalawang pinakamagaling na manlalaro sa isang koponan, kailangan sobrang close nila. Sina Jayson Tatum at Jaylen Brown nga, sinabi na hindi naman kailangang ganoon palagi.
People have an obsession, and it's like, are they friends? Are they cool? Do they hang out? Do they not like each other?
Maybe we don't hang out as much as people would like.
I do got a son. <laughs>
But that's my man. I wish him the best, dog.
At ang pinakamalinaw na halimbawa nito ay ang pinakakontrobersyal na pag-aaway ng superstar duos ng henerasyong ito.
The official's going to have to step in sooner or later as these former star teammates jawing at each other, forehead to forehead.
Nakakainis pa rin isipin kung paano sila nagkahiwalay, gayong kaya nilang manalo ng championship. Kaya nakakatuwa talagang makita ang buong NBA Twitter community na naging emosyonal sa clip na nagyakapan sina KD at Russ at nag-usap.
Pero itong kay Steph at Klay, mukhang usapin lang ng kompetisyon, kaya sana maayos din ito kalaunan.
Sa
At mukhang naayos na rin ni Giannis ang problema niya sa Bucks, kaya imbes na magdemand ng trade, sumisigaw siya ng "This is my house," habang nagpapakitang gilas sa court. Kailangan mong panoorin kung ano ang nangyari sa video na ito. Kita-kits sa susunod. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.